Hello guys, uh, kumusta kayong lahat? Uh, ngayon po ay dito kami sa lugar lang ni Ate Anabilia. So wala sila doon sa bahay niya. Nandoon sa uma, sa baba. Nag-ano sila, nagtanim silang mais. Dahil po ay tag-ulan na po. Umuulan na, so kakahinto lang ng ulan. So puntahan lang natin doon sa uma nila, sa baba.
Doon po bahay nila. Wala sila doon. Diya, babaw.
Dito tayo dumaan, no? Hindi maputik dito ba? So yung ano ni Ana, Ate Anabilia, oh. Yung kulungan ng baboy. At saka yung bahay lang na doon. So dito tayo dadaan. Shout out ni Miss L C one thirty. Salamat po sa lagi niyong support kay Ate Anabilia at uh, kay Ate Ilma. So sa nakaraang araw po, napuntahan natin si Ate Ilma. So ngayon po ay dito tayo kay Ate Anabilia.
Tanim sila ng mais, oh.
Tanim sila ng mais. So yan po ay maputik na, oh, no? Sobrang ano na. Sobrang basa na ng lupa ba. Hindi kagaya sa nakaraang mga buwan na grabe, sobrang tuyo na, bitak-bitak na yung lupa. So ngayon po ay bumabawi po yung panahon. Ano na po, uh, umuulan na. So kakahinto lang ng ulan. Kaninang umaga, grabe ang lakas ng ulan kaninang umaga. So dito sila, oh. Kas- buong pamilya po nandito. Siguro ang asawa lang ni Ate Anabilia wala dito ngayon. Yung mga anak niya nandito tumulong sa pagtanim ng mais. So napakaganda po yung tanawin dito guys, oh. Sila po si Ate, Ate Anabilia ay nakisaka lang po dito. Hindi po sa kanila itong lupa. Nakisaka, parang hati ang sistema. Eh, nandito din yung asawa ni Ate Anabilia. Hindi pumasok sa construction.
Nagawan mo kanang nangugas mo. Nadaro na din na.
Saan ang asawa na Anabilia?
Oh, wala no. Si imong imong bana si Juan wala di ay. Ah, wala pa lang asawa ni Ate Anabilia, si Angie ra dito, si Mylene. Mylene. <laughs> Wala, namugas ah. Si Angie oh. Ganon lang, ah, paa lang ang nakatusok sa yuta.
Anong nangyari?
Wala bang ano? Wala bang kahoy na pang pangbutas, yung pangbangag ba?
Wala, tabunan lang.
Mukha na yung ano.
Uy, anong nangyari sa mukha mo? Anje? Ha?
Maylin.
Ah. <laughs> Ang kagwapa ba sa namugas eh? So inana ra kanang tiil ra ikawan.
Hmm.
Tiil ra dili ba sakit?
Dili man.
Basig ma putunok ba?
Wa may tanak diri, sir.
Yo, naunsa man na inyong naong? Ha? <laughs>
Duwa sila gami-amihan.
Uh,
Mo mura mag ni apil mo ati-atihan. Si Ma- si Mylene. Tanawa si Mylene pod. Ismail Mylene. <laughs> Ala kagwapa.
nangyari sa mukha mo, Mayrin?
Hmm?
Anong nangyari sa mukha mo?
Unsa man kasami? Unsa na inyong gidula? Ha?
Power.
Hmm. Sisipag ba?
Asa ni paingon ninyo magikan pa no sa ubos, paingon mo tre.
Ah, nan lang ni sir.
Ah, hapit na nahuman.
Ah.
Hmm, tiwasa lang ninyo.
Kunti na lang. Agad matapos na.
Minto.
Mana, mana may? Saan mo ka lang nagtanan, may? Inyo pa na diha sa atbang, may?
Hmm.
Grabe ang laki ng, ang lawak ng ano nila.
Gikan ni sa ubos ninyo.
Pinagtataniman ng mais. Doon po sila nakatira. Sa taas.
Grabe si Mylene ang <laughs> duta no, mura magag membro sa ati-atihan ay. <laughs> Mga gwapa kayo ba? Unsa na inyong dula?
Ito po guys, ah, kapag magtanim, siguro kailangan mag <laughs> kasi sabi ko, sabing.
Nangyari sa mukha mo, sabing. Sila lahat. Last na lang.
Mm.
Inyo pa na diya sa atbang. Dakuan ninyo kuma namilyano?
Ka kaman ra nan lubi sir oh?
Ha?
Kaman ra nan lubi.
Ah, lain na tagya dito.
Oh.
Mayroon kay sa gunso ng ulan.
Mm.
Sigurado na yung motorok na inyong bugas.
Turok na gini di na uga.
Hmm. Nagsuol sa kaanik padaro.
Oh.
Hmm. May ni kay
Wala lang bugas.
nakasanggi nagi pangkonsumo, maka maka sib-sib, no?
Mm. Mm.
Kaysa mamalit.
Si gamay.
Si Juan to sa construction.
Mm.
Ang asawa ninyo. Wala, tapos na.
Mm, mana?
Ah, doon tayo sa malapit.
Mana na dia ate? Mana na dia? Mana na? Wah.
Mga bata. Dua, dua, yan po guys, ah, yan po guys, dalawang araw na sila dito nagtanim ng mais mula pa doon sa baba. Gikan pa dito
Igbaw.
sa taas. Tapos doon sa baba. So pangalawang araw ngayon na natapos na dito, dito ang katapusan.
Mm.
Oo. Oo, ang napakaganda magtanim ng mais kapag magsunod ka sa ano, kanang nag-araro ba?
Mm.
Para ma ano ma, makahig talaga sa paa.
Di na lang.
Pero ang ginawa ni Anje, binutasan bago binutasan sa paa bago <laughs> ilagay yung ano. Baka may tinik ba, no? Wala, okay ra. Okay ra. Okay ra ang pagtanom.
Mm.
Ya humana. Kinatapusan na ni dinhi.
Ah.
So timing kayo, timing kayo pagdating namin na natapos na.
Anje, katay mo ani.
Ikaw sabing, bakit hindi ka tumutulong? Ha? Hindi ka marunong?
Nagduwa sila, nagduwa sila nay.
Ah, naglaro sila. Ito yung binhi nila guys, ah. So anong klaseng mais ito?
Mm, hybrid?
Hybrid to?
Ah.
Puti.
Oh.
Yan, puti oh. Yan. So ano pong nilagay nito para hindi kainin ng langgam?
Wala lang.
Wala.
Ay, medyo inom ko, medyo.
So hindi kainin ng langgam?
Dili naman sir.
Kahit kerosene ilagay, wala.
Ah, wala.
Inom ko.
Ito po yung ano nila, binhi nila guys eh, puti. Yan. So bukas, tutubo na ito, pwede na kayo makaharvest bukas.
Hindi pa?
<laughs> Hindi ba?
Dalawang
Maylin?
Mm, tat tatlong buwan.
buwan.
Tatlo, tatlo, hintay, maghintay pa ng tatlong buwan.
Mm.
So kapag uh, tumubo ang sagbo, ang sagbot, yung damo, uh, mag ano kayo lang mag ano.
Mm.
Sundan ako guna.
Pero ang laki ng ano ninyo?
Mm.
Oo.
Anam-anam lang.
Oo.
Namanam og guna sir ba?
Oh, yung dahan-dahan lang sa pag-adamo.
Mm.
So ngayon tag-ulan na, no? So makatanim na.
Mm. Tanom nagkuan ko mais og dili kanang kamote.
Oo. So sino bang may-ari dito?
Ang kuan kapitan na mo sa una.
Yung ex-kapitan ang may-ari dito.
Mm.
So anong sistema dito? Ah, hati.
Oh, tersyo.
Ter- tersyo.
Oh.
Ang kita, ang kita ah, tatlo sa inyo, isa sa kanila, ah, dalawa.
Oh, dalawa mo ah. Isa sa kanila.
Ah, yan ang tinatawag na tersyo.
Mm.
Ang, ang hatian guys ay dalawa sa kanila, example dalawang tatlong sako. Example, ah, dalawa sa kanila Ate, Ate Anabilia, isa sa ano po, sa may-ari ng lupa.
Mm. Tagiya. Oh.
Di ba, Mylene? Tama? <laughs> Grabe ang mukha ni Mylene, no? <laughs> Nagkuhan ba ka ng parang sumali sa ati-atihan? So Ate Anabilia, ano po eh, kaya nga napadaan kami dito ngayon, yung sabi ko na yung kadabuan na ayuda ni Miss L C one thirty sa inyo.
Mm.
Kumusta nga yung ano niyo, yung alaga ninyong baboy? Kumusta?
Na.
Nabinta na?
Oh. Na meron namang apat.
Oh. Ah, mayroon ka na ding apat na bili.
Mm.
Apat na yung biik.
Oh.
Tapos mayroon ka pang ano no, yung inahin.
Oh.
Mayroon pang uh, anay, inahin. <laughs> Ha?
Dalawang buwan na. Magdalawang buwan na.
Magdalawang buwan na.
Oh.
So yung ano ni Ate Ambilia, nandoon yung kulungan sa ano, sa tapat. Yan. So ibigay ko sa inyo dito kasi malapit nang umulan para makaalis na din tayo, no? Ibi dito natin ibigay, bro.
Hmm, sige.
Dito ko na lang ibigay ha, kay kasi nag-ano na, nagmukulog na yung langit. Baka mabutan tayo ng ulan.
Mm.
So shout out ni Miss L C one thirty, salamat talaga. Si Ate Anabilia po isa po sa isa sa napili ni Miss L C one thirty na bigyan dahil po ay napakasipag po. Mayroong mga hayop na inalagaan. At saka ito rin, no, ah, grabe ang laki ng uma ni Ate Anabilia. Talagang hindi nagpahuli sa pagsisikap. Madiskarte talaga. So kaya nga may kadabuan po na ibig, ibinigay si Miss L C one thirty. So magdilim na, ha, malapit na magdilim mo dahil po sa napakakapal yung ulap at kumukulog. So dito na lang natin ibigay yung ano, yung para sa kanila po. one, two, two, three, four, five.
One.
Ito po. So grabe, grabe ang blessing Ate Anabilia.
Salamat gid sa Panginoon saka sa Kamis L C one thirty.
Oo. Oo, hindi pa tumubo yung mais ninyo, may ano na, may biyaya na, no? Di ba?
Salamat, salamat sir.
Oo, ito po, one, Two, three, four, five thousand. Hindi pa tumubo yung tanim nila pero mayroon ng biyaya. Grabe.
Thank you.
Pakpak, pakpak mo. Uh, pakpak.
Salamat. Salamat, sir.
<laughs> Yan. So again, uh, again, ano pong masasabi ninyo kay Miss L C one thirty na walang humpay po sa pagtulong sa inyo po?
Salamat kang Miss Elsie sa walang sawang pagtulong sa sa amin. Saka salamat sa Bro Tata og sa Rene O C Vlog. Thank you. Salamat.
Oo. Mylen, isdo ka rin, Mylen. Mylen, si Mylen.
Umuulan na, sir.
Uh, anong masasabi mo, Mylen? <laughs>
Salamat kang Miss L C one thirty sa walang walang humpay na biyaya niya sa
Oo, yan. Magpakabait at mag-aral ng mabuti ha.
Maraming salamat, Miss L C one thirty. Maraming salamat talaga.
Oo. <laughs> Smile. <laughs>
Maraming salamat sa pagtulong niyo sa amin, Miss L C one thirty.
Oo. Uh, yan po na, magaling na po sila magtagalog. Yan guys, yan guys, uh, kaya nga nagtagalog tayo para madaling maintindihan po sa ating sponsor. Uh, pasensya na po sa mga pinagsikapan natin na maintindihan sa sponsor natin. Yan, maraming salamat Miss L C, once again, maraming salamat. Yan po, umulan ha. So, batsi na tayo.
Salamat.
Sama ng panahon. Buti na lang, umuulan. Kapag tanim ang mga tao. Biyaya ng kalikasan. Ulan.
Bisa na yung baka.
Sa lingan na mo, sir. Para makuha dito.
Oo. Katong niyari may kay wa may kabalik dayon, busy.
Ah. Dito ko ato po sa kuan. Sa Katmon.
Hmm. Yup na.